Tinatanggap mo ba na walang Diyos na dapat sambahin maliban kay Allah?
Tinatanggap ko po.
Okay. Tinatanggap mo rin ba na si Muhammad ang kahuli-hulihang sugo at propeta ng Diyos na si Allah?
Tinatanggap ko po.
Tinatanggap mo rin ba na si Hesu Kristo ay hindi siya Diyos at Panginoon, bagkus siya ay tao lamang? Siya ay kabilang sa mga propeta at sugo na ipinadala ni Allah sa mga anak ni Israel. Tinatanggap mo ba yon?
Tinatanggap ko po.
Handa ka na, sis?
Opo.
Sige, sis. Bigkasin mo ng bukal sa iyong kalooban. Ashhadu
Ashhadu
alla
alla
ilaha
ilaha
illa
illa
Allah wa ashhadu
Allah wa ashhadu anna
anna Muhammadan Abdullah wa rasuluhu.
Muhammadan Abdullah wa rasuluhu.
Ako ay buong puso na sumasaksi
Ako ay buong pusong sumasaksi
na walang Diyos na dapat sambahin
na walang Diyos na dapat sambahin
kundi si Allah lamang.
kundi si Allah lamang.
At ako rin ay sumasaksi
At ako rin ay sumasaksi
na si Muhammad
na si Muhammad
ay huling sugo ni Allah.
ang huling sugo ni Allah.
Welcome sa Islam, sister. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Napaiyak si sister. Ngayon ay Muslim na po kayo at binabati kita. Ang lahat ng mga nagawa mong kasalanan na naitala ng mga anghel, ang lahat ng yun pagkatapos ng taos-puso mong pagbabalik loob kay Allah, lahat ng yun ay pinapatawad na sa iyo ni Allah. So ngayon ay para kang bagong kapapanganak na walang bahid na kasalanan. Ito ang pinakadakila, pinakamalaking biyaya na ipinagkaloob sa iyo ni Allah. Ang nasumpungan mo at niyakap mo ang katotohanan ito. Pahalagahan mo ito, magpakatatag ka sa katotohanan na ito, sa relihiyong ito, dahil wala ka nang makikita na mas hihigit pa sa Islam. Ito ang katotohanan at nandito ang kaligtasan. Anumang dumating sa iyong buhay na mga pagsubok, wag na wag mong isusuko ang Islam.
Mawala na ang lahat, wag lang ang iyong pagiging Muslim. Tandaan mo to, sis, kasi tiyak na dadatnan ka ng pagsubok mula kay Allah. Dahil diyan makikita ang uh, sinseridad mo sa iyong pagmumuslim ngayon. Pag-aaralan mo ang Islam, step by step. Ha? Step by step, pag-aaralan mo ang Islam para maisabuhay mo ito hanggang kamatayan. So, sister, ano ang pakiramdam mo ngayon?
Parang na-renew po.
Allah Akbar. Para kang nabunutan ng tinik sa iyong dibdib. Ganun ba yun, sis? Sinabi ni Allah sa Quran, sabi niya, فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ. Kaya't sino man ang naisin ni Allah na siya ay magabayan, paluluwagin ni Allah ang kanyang dibdib para sa Islam. So, insya Allah, yung nararamdaman mo ngayon ay napakalaking tanda ng gabay sa iyo ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sa mga nais pong mag-Muslim, huwag po kayong mag-atubili, maghiya, mag-message po kayo sa akin para matulungan ko po kayo. Kung mayroong mga bahay dasalan ng mga Muslim dyan sa inyong mga lugar, dyan na po kayo mag-Muslim. Sabihin niyo na magmu-Muslim kayo. Kung wala po kayong alam na pwedeng uh, malapitan, uh, pwede niyo po akong ma-message para matulungan ko po kayo. Welcome po kayo.